Ah, bonjour. Ito pala yung ano, papakita ko po sa inyo yung uh, libingan nung ano, eighteen, eighteenth century pa. Dito. Walang katao-tao po dito. Dito po na ang mga libingan na to ay uh, umaangat na siya. Ayan o. Panahon pa ng eighteenth century. Napadaan lang po kami dito kasi may hinahanap kami. Ito po yung mga libingan nila. Panahon pa ng eighteenth century, paulit-ulit natin na halos wala pong mga tao. Makikita nyo po yung libingan, ano? Walang katao-tao. Yan siya. Yan po. Tinutubuan na ng ano, mga ka, ano dito ang mga libingan. Tinutubuan na ng uh, balite. Marami dito pong balite. Tingnan natin. Nandito po. Tingnan niyo po yung kanilang libingan. nineteen twenty, nineteen eighty, nineteen twenty. Kumbaga buhay. Ayan. Pasok tayo dito. Ang mga makikita mo dito, nineteen eighty-eight, eighteen sixty-nine, eighteen thirty-seven namatay dito. eighteen eighty-eight, oh. Tabi po, tabi po. eighteen seventy-two, nineteen nine thirty-seven. Tabi po. Ito mo makikita, oh. Namatay nung eighteen sixty-three, oh, eighteen sixty-three, nineteen thirty-one. Makikita niyo natin na to na ang mga libingan dito ay talagang pinipreserve nila, no, na hanggang ngayon ay hindi pa rin ano, hindi na sisira. Lahat dito, dito sa linyang ito ay nineteen eighteen sixty-six. Oh. Si katakot naman dito.
Dito ka magsisimula, oh. eighteen sixty-five, nineteen thirty-seven, ah, eighteen seventy-four, nineteen thirty-seven. Parang para silang dalawa. Mag-asawa yata to. Mahaba pa to, ah. Mahaba pa ito. Dito naman tayo sa area na to. Meron ng mga mga na ano na no na sinasira na siya. Ayan, eighteen fifty-four, eighteen sixty-three. Ah, ito yung nakakaano ngayon kasi yung libingan nila, pwede pa nating makita kung sino yung namatay dito kasi may picture pa eh. May picture pa siya. Kaya kailangan nating puntahan. Yan o. Opo. Tabi-tabi po. Yan o. Nawala na siya lano. Uy. Uy. May, may, may. Ay. eighteen seventy-one to. eighteen seventy-one. Eh, na, na ano ang balahibo ko, tumatayo. Ito.